For this video, gagawa tayo ngayon ng banana cue. Pang merienda, ayan. Super yummy na merienda, tama-tama. Ayan, syempre una, balatan natin ang saging. Ayan. Dito kami ngayon sa school. Ayan ang gagamitin namin na pangmerienda mamaya. Ayan, ihahanda lang namin. Dahil sobrang dami ng saging, kaya ayan ang aming naisipan na merienda. Syempre, ayan, ihanda natin ang kawali. At lagyan na ng, syempre, ng mantika at ilagay na natin ang saging. Ayan, syempre, baliktarin natin. Ayan. Nandito lang kami, guys, sa school. Kami ang nakatoka na magluluto ng aming merienda. Ayan, kailangan natin tingnan. Konti na lang yung lulutuin namin. Ayan. Tapos, ang ginawa namin, ayan, yung asukal, basta na lang namin inano dyan sa saging. Minix na namin yung saging. Tapos itutuhog namin. Simple lang. Hindi yung tulad ng ibang banana cue dyan na lulutuin yung asukal. Ito, guys, ay i-mix lang namin yung saging sa asukal. Ayan. Tinutuhog na namin. Ayan. Ready na sa aming merienda. Thank you for watching. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe and press the bell button para lagi kayo updated sa aking susunod na video. Bye-bye! Thank you!